Nanindigan si Senadora Risa Hontiveros na trabaho lang at walang pulitika ang paghahain nito ng resolusyon na nag-iimbestiga kay Pastor Apollo Quiboloy. Nagbabalik si Raymond Tinaza.
Binigyang diin ni Senator Risa Hontiveros na hindi tsismis at walang pulitika ang ginawa nitong expose at paghain ng resolusyon para imbestigahan ng Senado ang umano'y sexual at physical abuses ni Pastor Apollo Quiboloy sa mga bata at babaeng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Sa media briefing kaninang umaga matapos ang privilege speech kagabi, sinabi ni Hontiveros na mismong mga naging biktima ni Quiboloy ang lumapit sa kanyang tanggapan at nagbigay ng testimonya. Ayon kay Hontiveros, hindi naman siya natakot kay Quiboloy kahit pa umano sinasabing malakas at maimpluwensya ito sa mga opisyal ng gobyerno dahil hangad nito ang hustisya, proteksyon sa dignidad at karapatan ng mga bata at kababaihang biktima ng pastora.
Hinimok ang Senado na imbestigahan ang mga kaso ng human trafficking, rape, sexual abuse, at child abuse na inirereklamo ng napakaraming biktima laban kay Apollo Quiboloy, ang leader ng religious group na Kingdom of Jesus Christ. Hindi yan tsismis. Testimonya na ng mga biktima ang hawak natin.
Kasabay nito, nanawagan si Hontiveros sa Department of Justice at sa Bureau of Immigration na magpalabas ng lookout bulletin order laban kay Pastor Quiboloy sakaling lalabas ng bansa. Sa naturang press conference din, ipinakita ni Hontiveros ang dalawang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ at inilahad ang mga pang-abuso na naranasan kung saan sapilitan silang pinagsosolicit at kapag hindi nakakota ay sinasaktan sila. May nabanggit din na nahati raw sa dalawa ang grupo na Inner Circle at Innermost Circle. Aniya, ang mga miyembro na nasa loob ng Inner Circle sila ang nautusan na magmasahe at magpaligo pa kay Quiboloy. Dagdag pa ng biktima na kapag nasa innermost circle naman, may pinipiling babaeng makatalik ang pastor.
Ano po ang mensahe niyo para kay Pastor Quiboloy at sa mga followers niya gaya ng nasa likod ko?
Wala naman po akong mensahe kay Quiboloy dahil ang pinaka mahalagang mensahe lamang ay yung galing sa mga victim survivors mismo na hanggang ngayon hindi talaga nila tinatanggap at tinatakwil talaga nila yung pagtratong ginawa sa kanila.
Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.